Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ito ang KARGADO, kung saan ay hayaan ninyong basahin ko ang ebanghelyo sa araw na ito upang maging gabay at lakas natin sa pang-araw-araw na buhay. Maging kargado man tayo ng pagsubok at hamon sa buhay, magagawa nating lampasan ang lahat ng ito dahil kargado din tayo sa mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata dalawampu't walo, talata labing-anim hanggang dalawampu. Noong panahong iyon, ang labing isang alagad ay nagpunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila, bagamat may ilang nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-utos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, patawad po sa mga panahong humihina ang aming pananalig sa inyo. Lubos po ang aming pasasalamat dahil sa kabila ng paulit-ulit naming paggawa ng kasalanan, ay paulit-ulit mo din kaming pinapatawad. Lagi niyo po sana kaming gabayan saan man kami pumunta. Sana po saan man kami naroon ay maipakita namin ang iyong kagandahang loob. Maging instrumento sana kami ng iyong pagmamahal upang sa pamamagitan namin ay lalo pang maramdaman ng aming kapwa ang iyong lubos na pagmamahal. Ang lahat ng ito ay hinihiling po namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.